Thankful naman ako kasi nakilala kita. So alam ko very supportive ka sa pagbablog ko, sa kung ano man ang meron sa akin, talagang alam ko naman na very supportive ka. Kaya may bibigay ako sa'yo.
Ano yun?
Kelly, mamaya, di ba pupunta tayo ng M O A? Ang bibigay ko na to sa kanya. Ito guys, oh. Engagement ring. Engagement, ano ba to? Ayan oh. So ang gagawin namin mamaya, doon kami sa M O A. Doon ko to sa M O A ibibigay, sa may Ferris wheel, kung saan pwedeng abutin doon. Better watch out. We are going to M O A. Ano gagawin natin sa M O A? Mag- mag-window shopping. Wala munang gastos kasi magastos. <laughs> Magastos pag nasa Pilipinas. So, window shopping lang tayo ah. Okay? Dito na kami sa M O A guys. What's up? Yan. So, ito yung pinaka first time na gala natin sa Maynila, di ba? So, ayun guys, no, papasok kami sa M O A ngayon. This is our first time date here in Manila. Mag-English ka naman para kunyari mayaman tayo. Ang ganda rito guys, oh. Very ano, very dimensional, ano tawag doon? Dimensional matrix. Yes. Para kami pumapasok sa isang um, ano, black, ano yun yung tawag sa langit? Para kami pumapasok sa black hole. So ayun guys, what's up? Bibili tayo ng bagong tsinelas. Sino may tsinelas ko? Naglalakad ako sa Manila na sira ang tsinelas ko. Ito guys, oh. Tingnan natin. Ito guys, maganda. Ganda, no? Isang sarap, oh. Kala ko nung una, ano, hindi totoo. Yung mga display-display lang. Ayun pala yung dulo. Kumain ka ng marami, ah. Ayokong nagugutom ka.
Sure.
Diyan, siya tanong niya kasi. Sabi niya, lahat ng cravings mo, nakain mo na. Siyempre. Naka, nakakain na ako ng ano, ng lechong baboy. Nakakain na ako ng kare-kare. Nakakain na ako ng Jollibee.
Ano pa?
Ikaw, naka... <laughs> Ano, yan na.
Hindi lang. Okay na ako dun sa pink. <laughs> Ayoko.
Pink talaga. Eh, baka yun, itong ini-endorse na ma'am eh. Ito pag namimili mga babae, ang daming ano eh, ang daming pasipot-sipot eh.
Ay, ang ganda.
Kung ako yan, isang tingin pa lang, bibiling ko na yan.
Pwede pa yung straight ulit, ma'am?
Ito, ang dami na itong ano eh. Ang dami na itong, ay, tinitingnan niya pa yung mga kung ano-ano namimili pa. Kung ako yan, isang dampot lang, bibiling ko na agad.
Mabilis lang pala siya makakulot.
Tingnan niya. Oo nga, ano, makintab.
Tsaka malambot.
Mm.
Thank you po. Thank you.
Happy. Thank you po, maraming salamat. Apo.
Here, Daddy.
So ayun po ano, <laughs> isang babae na naman ang napasaya natin ngayong araw. <laughs> Uh, Are you happy?
Yeah.
Isang babae na naman po ang lumigaya dahil sa pang-reband. Wala ba akong premyo?
Thank you.
Mas Ang ganda love oh. Tingnan mo. Ito guys, ang ganda oh. Ayan. Mamaya dyan tayo pupunta. Mga around five thirty siguro. Para syempre, kita yung ano, sunset. Magsalita ka naman. Wala tayo, wala akong ambag sa vlog ko eh.
Hindi, ang ganda niya.
Ang ganda no? Diyan tayo mamaya. So ayun, what's up guys? Humihi lang ako para i-prepare yung bibigay ko sa kanyang engagement ring. So ang gagawin ko, aayain ko siya doon sa taas ng Ferris wheel. So tinanong ko naman siya kung kaya niyang sumakay. Kaya naman daw niya. So doon natin ito iaabot. Let's go. Nagtatanong ako kay madam kung baka may nalaglag na ba o nagkaroon ng problema. Wala po. Oh, yan. So ano lang, for security, ano tawag doon ma'am? For security purposes ang pagtatanong natin. Tara lang. Ma'am, thank you ma'am. Uh, at least, at least sigurado ako. Hmm. Mama, basta pag ano kung sakali man, at least galing ako sa Starbucks para sigurado lang. So tara na. Thank you ma'am. Maraming salamat po. Ready ka na ba? Kaya mo na? Conquer your fear. Kaya mo yan. Fighting!
Let's try.
Ayun guys, oh, ganyan kataas yan. So kitang-kita ata dyan yung ano, ano, pagbaba ng araw. Eto na!
Pwede ba umihi muna?
Ha? <laughs> Kaya mo yan. Gusto mo? Tara, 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 tara.
Ticket po.
Ay, yung ticket. Bigyan mo. Laka dyan. <laughs> Laka dyan.
Ah!
Woo! Dito ka lang sa tabi ko.
Wait lang.
Ayan na guys, no? Yeah, thank you, thank you. Let's go. Dito ka.
Wait lang.
So ayan guys. <laughs> Ayan na, pa Ferris wheel na tayo. Kinakabahan ako. Kahit ako kinakabahan talaga ako. Ang ganda na, ang ganda rin ng quality oh. Diba? Kahit ako guys, kinakabahan ako pero sabi nga nila, labanan mo kung saan ka natatakot. Para kapag nalabanan mo yun, sa susunod na mga gagawin pagsubok sa buhay, hindi ka nakakabahan. Ang ingay naman ng aircon. Ayan guys, oh, ang ganda oh. So ayun ang sunset.
Takot ako magalaw.
Ayan. Dito ka yan. Huwag kang matakot mamatay. Kasi lahat naman tayo mapupunta doon eh. Ayaw mo na, mamatay tayo magkasama.
Grabe ka. Sasama mo talaga ako?
Oh, tingnan niyo to guys ha, sasabihin ko sa inyo. Tinatanong ko sa kanya, sabi ko, pag nabulag ba ako, bibigay mo ba yung mga mata mo sa akin? Alam niya sabi, ba't ko bibigay? E gagamitin ko rin to.
<laughs> Oo nga.
<laughs> Kaya, hmm, ganda guys oh.
Tama naman yun ah.
Perfect viewing. Ganda love oh. Tingnan niyo guys kung nakikita niyo lang yung dagat, tapos yung ulap. Ang ganda, legit yung ganda niya. Love. May tatanong ako sa'yo, love.
Ano yun?
Ba't mo ako mahal?
Bakit?
Hmm.
Ano? Nakita ko kasi sa'yo yung pagiging family man.
And then, hindi, bakit mo ako nagustuhan? Siyempre, dalaga ka, may mga anak ako. Ba't nagustuhan mo ako?
Kasi ano, yung pinaka nagustuhan ko sa'yo nung nagpakilala ka kala mama, tapos nagustuhan ka ni tatay.
Yung paggalang ko kung paano ako magpakilala.
Mm-mm.
Kasi guys, yung papa ni Roslyn nga pala, sumakabilang buhay na, ang bait noon, sobrang bait ng papa mo, no?
Mm-mm.
Legit yung bait ng papa niya talaga. Doon ko naramdaman yung pagkakaroon ng isang tatay. Kasi hindi ako diniscriminate ng papa nito eh. Kahit tatuan ako, hindi naman niya pinansin yun. Kahit may mga anak ako, welcome na welcome ako dun sa kanila. Kaya deserve mo ang pakasalan. Sana magtagal tayo, no? Habang buhay. Hanggat ang buhok ko ay dumadaloy. <laughs> Ano yun?
Kumanta.
Lumalagatik. Sa'yo lamang iaalay ang aking... Alam mo ba kung bakit tayo dito? Kung bakit tayo nandito?
Ano?
Alam mo kung bakit?
Na.
Gusto ko makita mo kung paano lumubog yung araw. Gusto ko saksi ang dagat, ang langit, ang kalangitan sa ating pagmamahalan.
Woo! Eh, may lalim nun ah. Pero di ba pala nakakatakot dito, love, pag nandito ka na?
Yes. Hindi. Ako hindi ako natatakot kasi alam mo kung bakit. Kasama kita. Kung sakali mang malaglag yung Ferris wheel na sinasakay natin, at least dalawa tayo, di ba? Akit tayo ng langit na dalawa tayo.
Paano kaya pag ano? Pag nahulog to dito sa ano, sa dagat tayo babagsak?
Hindi, doon sa semento.
Ah, sa semento?
<laughs> Kung doon tayo babagsak.
Hindi, sa ano pa rin siya semento, sa sahig.
Pero alam mo, love, talagang thankful naman ako kasi nakilala kita. So alam ko, very supportive ka sa pagbablog ko, sa kung ano man ang meron sa akin, talagang alam ko naman na very supportive ka.
Mm.
Kaya, may bibigay ako sa'yo.
Ano yan?
Yeah! <laughs>
<laughs> Wait!
Uh, oo nga, legit. Oo naman.
Saan ang galing?
Sa akin. Bakit? Siyempre nga, di ba engagement ring? Di ba sabi ko sa'yo, maghihintay lang ako ng tamang panahon, ng tamang oras, perfect timing para sa'yo. Saksi ang kalangitan, ang dagat, ang ulap, ang araw, kung paano kita minamaha, mamahalin na siyempre, engagement ring para sa'yo. Deserve mo to kasi mabait ka. At alam ko naman na hindi mo ako papabayaan, aalagaan mo yung magiging anak natin. Kaya,
Akala ko wala ka nang bibigay na ganyan.
hindi ba pwede? Siyempre, deserve mo ang engagement ring.
<laughs> Akala pati ako.
Parang, parang hindi masaya. <laughs> Parang hindi masaya. Nakita mo naman, nasa taas pa tayo ng Ferris wheel.
Oh.
Roslyn Dipeo.
Tanga to?
Will you marry me? Yeah! <laughs> Kasya ba sa'yo?
<laughs> Hindi dyan tanga. Dito sa kabila. Hindi kasya.
Wow!
Hmm?
Sakto lang oh! Kaya tama yung tansya ko. Yes.
Nakalay pati ako? Love you.
Naka-live ka ba?
Oo.
Tama naman kung gaano kita kamahal. Tingnan nyo guys ang, ambi- ang pwesto namin. Diba? Nasa dagat kami. So, alam ko isa to sa mga pinaka-memorable na mangyayari sa buhay mo.
Love it. Totoo to lang?
Bibili ba naman ako ng peke? Hindi ako bibili ng peke.
Saan to galing?
Sa Korea.
Hmm? Akala ko wala.
Papayag ba naman, papayag ba naman akong wala? Siyempre, alam mo kasi ako, ako yung tao na ayoko nang nirarush ako. Kasi may perfect timing, perfect, perfect angle para sa mga ganyang bagay. Ayoko na na, uy, ay, mag-propose ka na, mag-propose ka na, ayoko. Gusto ko, um, nasa tamang lugar, nasa tamang panahon.
Eh, hindi, may iyak na ako nito pag nag-ano ka. <laughs> Wala, wala na kasi.
Parang hindi ka naman masaya. Masaya ka?
Hindi.
Di ba?
Yeah.
Nanginginig, nanginginig, oh, nanginginig, oh, nanginginig.
Nanginginig na ako, love. Hmm. Grabe ka, may paganto ka.
Siyempre, di ba?
<laughs> Ano to? Ninano mo to?
Ha? Oo naman, planado to. Kaya nga inaya kita dito. Buti nga, sumasakay ka, umuoo ka lang ng umuoo. So, sana balang araw, yung mga magiging anak natin, mapanood nyo to. Kung, kung paano ko niligawan yung mama nyo, kung paano ko siya binigyan ng engagement ring, and then ikakasal na kami sa September twenty-five, soon to be Roslyn Talusan na siya.
Nagiging talusan na. Love you. Mm.
Bye-bye! Kaya sa magiging apo namin, yung lola nyo, binigyan ko ng engagement ring, and then nag-propose tayo dito sa M O A, S M M O A sa Ferris wheel. Bye-bye!
Ang ganda.